Poin lah. Apa? Yes, ma'am. no? Sayo naman? Aong hey guys. Nakarating na tayo at wala pa tayong ligo. <laughs> Walang tubig sa boarding, guys. <laughs> Sir. Diyan, mate. Puro yes. pagkatapos ng registration, medical. Ayun, okay, sir. guys. Kuha na tayo na sir. Uh -huh. Hey. Oo oh, nga birthday <laughs> Ano mamagbi? mamagbi? Ang aga mo tumawag. Alas 4. pag na kami nun. Wala ka Oh? Let's go. Eh, ang fresh naman. <laughs> eh. Ay, grabe Pawis ka na nyan. <laughs> Ay, guys. sila. Yan, smile lang mo, ka, smile. Duraish pa. Bagal lang Yan, yan o. Ay, grabe ang init sa channel. Sixty. Gabi, duraish pa po sir ah. Ano orasan mo sir? Ay, may oras pa siya sir. Lumagpas ako, doon ako sa yellow. Liftin na. Ay. Tapos ka na? Ah, oh, ano si trip? Si trip situation na situation normal <laughs> situation. <Ako> wala. <laughs> Ayan, yun, na wala. Ay, ay, ano ka pipit yung personal lang ano? Ab si group. Ang lalakas. Ha? Diba? Yan you no? Know, physically fit. Ano <laughs> niya? Physically fit. Numero at dadagdagan natin. Tabang tali, tabang. Dilaw tali. Dilaw sana. Dilaw tali. guys. <laughs> <po> <laughs> Ay, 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 634, 635, at Matalinsag. Yun. Basta na kayo dyan mga batsing ko. Ingat kayo dyan. Yan, nandito na siya sa Dito na ako sa PNP Group. Nag-50. Nag-50. Pogi na oh. Ang kinis-kinis na naman ko आप दादी बिचो नाम अरे घुमी गई सर के किलोमीटर विगौनी